Ryan Bang nasigawan ni Jhong sa sobrang kakulitan sa laban. Sa naganap na laban ng Team Showtime at ng Team Rising Eagles sa M O A Arena, ay hindi nga napigilan ni Ryan ang kakulitan nito, dahil todo bantay si Ryan kay Choi Minho na dahilan na halos hindi na ito nagsushoot kahapon. Tila sandali namang napikon sa kanya si Jhong nang ipasa nito ang bola, dahil ayaw mag-shoot ni Ryan, napasigaw lang si Jhong kaya isinut na din niya ito. Very intense din at marami ang pika ng eksena sa pagitan ng dalawang team kahapon dahil napakaseryoso ng Team Rising Eagles. Napikon rin si Choi Minho at referee ng Team Showtime kahapon.
Let's go! Ready people! Gusto niyo sample? Gangnam Style! Sa Oppa Gangnam Style! Oh! Oh! Sorry po, sorry po. Pasensya na. Nakakahiya sa mga K-pop. Saan ako pumunta? Dito, dito. Saan?
Sana kandidato!